Yon, so good morning sa inyong lahat, mga kabigote. Ay, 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 nakaw, ito na nga po tayo. Matagal tayong hindi nagkaroon ng video at ngayon mag-upload tayo, mga kabigote. Ayan. So syempre nakaharap na tayo dito sa isa nating project, the Ice Project, at sumasayaw na nga po ang lalaking ito na nanliligaw na sa kanyang asawa na inililigawan pa, mga kabigote. At yan, mga kabigote, Project Ice natin. Ayun, pupunta na siya sa pugad at malapit na siyang umitlog, mga kabigote. Hehehe, malapit na yan, mga kabigote. Ilalaglag na niyan ngayong araw na ito siguro ang unang itlog. At yan po ay magnanay. Magnanay po sila. O, alam nyo na kung sino ang anak ay ang namamarako. So ngayon, mga kabigote, meron doon sa baba kayong nakikita. May kagandahan, may kagandahan, mga kabigote. Aray! Ay talaga naman kung makikita ninyo, aba nga naman. Hilab na hilab, parang pastillas ang shield, mga kabigote. Ay, kita nyo naman. Ito ay maitlog, mga kabigote. Unang egg, bata-bata pa, pero yung kanyang kapares ay may edad na. <laughs> May edad-edad na, mga kabigote, ring isang are, pero magaling bumuo yan. <laughs> Dito tayo ngayon. Kita nyo naman ang shield niyan. At yan ay maitlog ngayon, mga kabigote. Aba, matapang-tapang si Iha. Oh, pakita natin, mga kabigote. Ako'y magaling kumuha ng itlog, mga kabigote. Hindi man lang nalalamatan pero nababasagan. <laughs> Oh, ang itlog, mga kabigote, atin ngang i-focus-focus ng kaunti. Iyon, ang kinis. Ang kinis, mga kabigote. So ito, mga kabigote, fertile. No, nailawan ko na, mga kabigote, fertile po itong dalawang ito. Yan. Ang titingnan natin ay kung mapipisa. Oh, katapang ng nag-aalaga. Oh. Sige na, sa iyo na iyan. Kala mo na may laging dudugasi, hindi ko naman aagawin yan. Ay sa iyo na. <laughs> Dito tayo sa itaas, mga kabigote. Yan. Natatandaan nyo ba itong aking mga ibon na aray? <clears throat> Itong ibon kong are, mga kabigote, ay si Beros. Kapatid ni Helia. Si Helia wala na dito, mga kabigote, na ipamigay na natin. Pinangangarera na ng ating mga kaibigan. Ngayon, ito kapares niya ay yung kapatid. Ano? So, hindi ka nestmate, syempre. Ngayon, mga kabigote, ito ay may inaalagang inakay. Hindi nila inakay. Ano? Inakay ni Adami at saka ni Jane. So ngayon, mga kabigote, isa lamang yung napisa dahil ako'y may kasalanang nagawa, mga kabigote. Akala ko yung itlog ay hindi mapipisa gawa ng wala pang crack. Ay yung isa'y pisa na, ay ang ginawa ko, binutas ko ng kaunti, takin ng dinoktor. Ay naku po, hindi pa pala oras na kanyang ipipisa. Kaya nangyari, jutay, jutay, mga kabigote. Kasalanan ko, mga kabigote. Ngayon, hiramin natin ang kanyang inakay na inaalagaan. Itatapat natin sa magulang na tunay. Ito, mga kabigote, ang tunay na nagmamay-ari ng inakay na Ray.
Kita nyo naman ito ay kasunod na nitong dalawang nasa itaas. Pero dito muna tayo mag-focus. Huwag tayong palipat-lipat sa iba hanggat hindi pa tapos sa isa. <laughs> So ito, mga kabigote, napakagandang inakay. Saan ka mas magandang tingnan? Yan din eh. Oh, itim na itim, mga kabigote, nguso. Oo, may bronze kayang nakikita? Mayroon ako nakikitang bronze, mga kabigote, at maganda. Maganda, mga kabigote, ang bronze na ilalabas na ray. Ayan oh, kita nyo naman ang big structure, mga kabigote. Oh, talagang suwid na suwid. Maganda ito, mga kabigote, dahil ang nag-aalaga ay matapang, magaling magsubo, ating ibabalik. Ginagawa nating sitter, mga kabigote, dahil tayo hindi natuloy sa pagre-race at tayo ay walang oras, mga kabigote, hindi natin kaya mag-load at tayo ay nagtuturo. Hindi na tayo, mga kabigote, sa ating mga inakay na aray. Aba, may hilab na rin mga kabigote. Apat aray, mga kabigote. Oh. So, four aces. Kung makikita nyo, mga kabigote, ay napakaganda ng liyada ng dalawa natin na rin, oh. Oh. Oh, kita nyo ba yung mga pormahan na iyan, oh. Aba, humarap pa yung isa. Oh, iyan, mga kabigote, ito magulang. Nasa baba lang, nasa baba lang nila. Ito namang isang ito, lagi nang gusto palabas. Oh, kala mo hindi nakakatuka. Ay, napakabait naman yan. Aba naman talaga. Oh, ay sige. Oh, tuka pa. Kita nyo naman na rin. Ah. Oh, yan, mga kabigote. Yun, anak ng ano, ng ice yan, mga kabigote. Oh, yang isang iyan, ay, ayun ang nanay. Iitlog na uli. Pero ang tatay ay yung checker na iyon. At ang naging anak ay, ayan mga kabigote, winkled na ice F1, mga kabigote. Ito ang kanestmate. Oh, walang nakuhang ice dun sa nanay, pero nakuha yung shield, mga kabigote, naging T-check. Oh. T-check siya. Ano ga naman itong isang ito lagi ng paharang-harang din eh. Oh, tinuka na ng tinaka. Ay. Oh, ari mga kabigote, itong dalawang ito, kita nyo naman ang pormahan. Ano, pang race na pang race ang katawan. Pero ang abilidad, edi hindi pa, mga kabigote, at hindi pa naman ititrain eh. Oh, ayan sila, mga kabigote. Ang gaganda, ang lalaki. Oh, dini naman, ay may itlog na uli ang kanilang nanay na si Adami. At mga kabigote, ang maganda rito, pag ito ay umiitlog, ay hindi ka mabibigo sa ganda ng itlog nito lagi. Wala itong batik-batik kung umitlog. Ay, napakakinis, mga kabigote, oh. Oo. Ito, mga kabigote, fertile din, nailawan ko na at ang laki, oh. Kaya ang lalaki din ng mga inilalabas na inakay, mga kabigote. Oh. Ibabalik ko na at baka tayo mapagalitan nung, oh, ayan, oh, tapang, oh. Pag mga ganyan, mga kabigote, magulang, magagaling mag-alaga ng inakayan. Dito naman tayo sa nestmate na aray. Checker. T-checker. Partial T-checker na toy stencil, mga kabigote, may itlog, oh. Ang problema, mga kabigote, bakit yung parehas babae? Gawa ng itong checker na aray, ni minsan, mga kabigote, ay hindi ko man laang narinig o nakita man laang mamarakaw na katulad nitong nasa ilalim. Ay sa palagay ko, sa pantaha ko, hindi naman.
Hen din, mga kabigote. Di, ang maganda, alam ko na parehas ang gender nila. Ito, umitlog na ito siguro dahil na ito sa patuka eh. Oh. Ay, syempre, ilang araw. Titingnan ko, malay mo naman, ito yung mainhin lamang na lalaki. Oh, tapos ay hindi ko lang naaabutan na sila ay nagpapatong. Oh, titingnan natin kapag na-fertile, edi magaling. Ano kasi ito yung pangmalakasan natin, mga kabigote, oh. Na race form. Oh, silang dalawa kasi, ang tatay naman ng dalawang yan, ay ayun ding checker na iyon. Ano? So, ang nanay stencil. Ngayon mga kabigote, din tayo sa ilalim. Wag na natin pakialaman yan. Baka yun ay papisana. Oh. Dito tayo mga kabigote sa maganda nating paresan. Oh. Kung maaalala ninyo mga kabigote, aring checker na aray, iyan, yung magandang checker na iyan, ay ikinokross ko mga kabigote sa aking mga stencil nung una. Ibig sabihin yan ang lola ng lahat ng stencils ko dito. Ano, yan ang nanay ni Brownie, anak niya ito. Di ba? So, ipinares ko siya mga kabigote sa kanyang apo. Ano, dahil itong si apo sa tuhod, mga kabigote, <laughs> dahil yun ay anak noon, itong kaki na ito, itong mga istorya mga kabigote ng mga ibon ko din eh. Ano, bahala na kayong umintindi. Itong kaki na aray, mga kabigote, ay anak din nito ni Adami. Yan din ang nanay. Ngayon, ang tatay ng kaki na iyan, mga kabigote, ay spread. Ano? Na blue spread, yung black baga mga kabigote, na kapatid naman ni Brownie. Ano? Okay? At si Brownie mga kabigote ay tatay naman ni Adami. Oh, ibig sabihin mga kabigote, yung asawa ni Adami na kapatid ni Brownie, ano? Ay tiyuhin niya. <laughs> So ito mga kabigote, pinagpares natin kasi may stencil genes na rin naman ito at magandang form. Umitlog na mga kabigote, fertile. At ito kasi mga kabigote, napakagaling mamisa niyan. Ano? Kapag ikinross natin yan ulit mga kabigote, ay mas maganda na yung form. At talaga namang siguro na may hindi tayo bibiguin ng mga iyan. Oh? Ngayon, kita nyo kung gaano katapang yan. Oh? Nalapit pa lamang ang daliri, binabanata na. Ay, oh, ay talaga, aba, oh, ay talaga lanit mga kabigote, matatanggal ang balat, ayoko na. <laughs> Oh, ngayon mga kabigote, din naman tayo kay Bettina na pares na pares na, pero walang makapares mga kabigote, at may pagbibigyan tayo niyan mga kabigote. Dahil sa December 23, may pupunta raw din eh na ating isang follower, subscriber at kaibigan na rin at lagi nating nakakachat na kung maaari daw ay Pwede siya nga mabahagi na ng ating stencil dahil gusto niyang tumulong doon sa ating program ng Racing Stencil Pigeons dito sa Philippines. Na kung saan gusto niyang ikarera kung sakasakali mga stencil, ibibigay natin si Bettina at saka itong si Mountain, itong si Mount. Ano? Or papipiliin ko siya, bahala na siya kung yan dalawang yan gusto niyang kunin, ano, para i-breed at ipares yung mga magiging inakay sa racing pigeon. Ano, yun din naman ang target ko, mga kabigote. Ako naman, hindi ko target na ako lang yung magkaroon ng project natin na solido, mga kabigote, na dito talaga ginawa sa Pilipinas. Dahil, mga kabigote, sa mga followers ko, sa mga subscribers ko, alam nila na kung saan tayo nagsimula. Ano, hindi natin sinalinan ng mga import na linya itong mga ibon natin at lumikha tayo ng sarili nating stencils na kung kakayanin. Ano, at ito na nga, mga kabigote, ang mga resulta. Ano, wala pa man tayong mga frill, pero marami na tayong mga toy, mga kabigote, at kita nyo na naman, ano. So ayan, mga kabigote, ang update. Ano, nawa ay magbunga ng magaganda ang ating mga project dito. At nang sa ganun ay maibahagi din natin sa iba. Yan. Maraming salamat, mga kabigote, and see you next. See you next. See you next. Say bye-bye muna. Bye-bye. Say bye-bye muna kayo, Jane. Ayan oh, kita nyo naman oh. See you next video, mga kabigote.